Ano-ano ba yung mga pagkain na pwede po natin kainin para makatulong tayo sa pagsugpo ng climate change? Aba, unang-una na po dyan, kumain po tayo ng mas less processed foods kaysa naman puro processed kasi po mas marami energy po ang kailangan para maiproseso lang ang mga pagkain na ito. Pangalawa, garden to table foods. Magtanim po tayo kahit po sa paso. Alam niyo po, yung aking egg omelette, may ampalaya po yan na hinaluan ko ng malunggay na nakatanim lang po sa isang paso. Nandito pa po sa loob ng bahay ko dahil malamig pa po sa labas. Number three, bumili po tayo ng mga gulay galing po sa malalapit na local farms, sa mga kapitbahay, mga home-cooked foods po or mga local bakeries. Kumain po tayo ng mas maraming gulay, lalong-lalo na yung mga gulay na hindi kailangan ng maraming tubig para tumubo ito. Na-vlog ko na po ito doon po sa isang video ko. At syempre po, mas mabuti din na imbis karne, isda na lang, itlog o beans to supply our protein needs. Panglima, huwag na po tayo kumain or ilimit po natin yung pagkain ng mga produkto na galing po sa animals tulad ng gatas at lahat po ng mga pagkain na may gatas tulad ng ice cream, cakes, cheese, yogurts, pastries at kung ano-ano pa. Dapat po tayong gumawa ng mga realistic goals at isama po natin ang buong pamilya para maging aware din sila, lalong-lalo na po yung mga kabataan kasi para naman sa kanila ang gagawin po natin. Tandaan, mas maganda kung may magagawa tayong maliit na bagay kaysa naman wala po tayong gagawin.